In the name of the Amen. Mayong kahimutang mga egsoon, maayong adlaw, kinilaw sa bang inyong alagad, Brother G.R. Indrina. Oga, karoon atong pamalandungan ang minsay sa Ebanghelyo, tungod kay nagatukit ang nga ang Diyos, makiksulti ka na ito pinaagi sa Ebanghelyo. O gusto ang Diyos na maidul kita, ngadto doon ang Ebanghelyo mga igsaon mabasa diha sa sulat ni San Lucas Kapitulo 10 Versikulo 21 Ngad sa 24 Now unsa may binsay sa Dios para kanimo Igsoon Nalipay si Jesus tungod kay gipadayag sa amahan bahin sa kaalam o bahin sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao nga wala mahibalo og ang amahan na kaila sa anak o ang anak na kaila sa amahan. O ang anak nagsangyaw nga sa pagandot sa katawan mahitumod sa iyang amahan. Bosa, higala, igsoon, ikaw o si Kristo mismo nag-ingon diri kanato. na na amahan. Ang Dios amahan. Isip siya pinadala siya nagsultis ka maturan kung unsay ipasulti ka niya sa amahan. Bulahan ka itong nakadungog. Bulahan ka itong nakakita. Kaya di ay mga tao, no? Di ay mga tao na gusto makakita o makadungog kapag tili sila makakita o dili sila makasama. O sa pagpumalandong suon, nga may si Kristo, niya niya ang amahan, nga mawag tag-iya sa imong kinabuhi, o si Kristo mo niluwas sa imo sa kini mensahe para kani mga gusto ang salamat sa pagbibinang ang Diyos magkapanalangin pinakataong kini ang inyong alagad brother J.R. Indrina magayon ang pulong sa Diyos mong pulong ay ikaw kako tunay ka na putan niya sayo salamat kung ganahan ka o gaingon na klase sa pagpumulan daw. Mahin bahin sa pulong sa ginoo, Palihog follow, like, and share. Dangan salamat. god bless us all